Sino kasama mo? Hoy! Tawagin mo nga yun. Hoy! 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 Halika!
Sana all.
Halika! Ba't tumatakbo ka? Ba't tumatakbo ka? Ito yung inaanak ko ah. Hindi mo ako nakikilala? Ako si Papi. Ilan taon ka na ba ngayon? 6 ka na. Ikaw, magkapatid kayo? O, magkamukha nga kayo eh. Pero ito yung ano, mga pangalan mo, nalimutan ko eh. JR, ikaw, ano pangalan mo? Hindi mo ako nakikilala. Ako si Papi, yung ninong mo. Asan ang tatay mo ngayon? May trabaho? Nanay mo? Ah, okay, sige. Dahil 6 ka ikaw, ilang taon ka na?
11 po.
Ano, nalimutan ko pangalan? Anong pangalan mo? JR, ikaw? John Michael. Dahil, ilan, 6 years old ka na? Dahil 6 years old ka na, 6 years na akong hindi nakapunta sa'yo ng birthday mo, saka hindi ka pumunta sa akin ng Pasko.
Pwede na!
Dahil 6 years old ka na, bibigyan kita ng regalo.
Sana all.
Bibigyan kita ng regalo. Dahil may utang ako sa'yo na 6 na taon. Andito tayo ngayon sa Bukana, dito sa Nasugbu, Batangas. Ngayon, ibibigay ko sa'yo yung regalo ko sa'yo, ha? Oh. Isa, dalawa. Kada isang piraso niyan, yung utang ko sa'yo na isang taon. Dalawa, tatlo, apat, oh, lima, anim. Kailangan ko nakapunta rito dahil malayo kasi ito eh. Nasa Fairview pa ako eh. Tapos nasa Nasugbu, Batangas pa, dito sa Bukana Beach. Ngayon itong kuya mo, bibigyan ko rin. Ah, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Ilang taon ka na? Anim. Ano ba ito? Okay, ko na rin. Ha? Anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12. Oh. Ulit. Ah, di ba? Oh, sige na, ha. Sa Pasko, o kay bagong taon, o kay ano mo, ay, birthday mo, pumunta ka sa akin, ha. Ako si Papi, yung ninong mo, ha. O sige, bye-bye. Merry Christmas. Bye-bye.